Na i- i-invest na gano'n na yung mga benepisyaro, yung mga retirees natin, eh, hindi nga natataasan ng pensyon eh.
Oo.
Di ba? Hindi nila natataasan ng pensyon. Pagkat ang inaano nila, eh, kuminsan kapos ang pondo. Eh, ang dami palang pera, oh. Ilang bilyon ito? Nasa tatlong bilyon. Ang ininvest po ng G S I S sa dalawa pa lang ng kompanya na wala pong approval ang view ang Board of Trustees.
Mm.
Eh bakit nangyayari itong ganito? At bakit hinahayaan? Ito naman Quadcom Committee natin, dapat ito mga ganito ang iniimbestigahan eh. Ha? Ah, biro mo, napanood natin yung Quadcom, ano ang mga reaksyon ng tao? Quad.
Quadcom, hmm.
Quadcom. Pero pagdating ng survey ng Pulse Asia, aba, forty-one percent ang kumbinsido sa Quadcom.
<coughs> Oh, forty-one
Mhm.
<laughs> forty-one percent.
sa papaano nangyari 'yan?
Eh, eh, ewan ko ba kung ano nangyayari sa bansa natin.
May hocus-pocus, ha.
Ha? Eh, hindi naman siguro, meron naman tayong tiwala sa Pulse Asia.
Pero
Ha? Eh, bakit, bakit, uh, sino kaya ang mga natanong? Ikaw ba, Joe, natanong?
<chuckles>
Mhm. Mukhang, ah, hindi tayo natanong at ah, hindi tayo nakonsulta tungkol diyan sa ganyan na programa.
Kung
Ano 'yun kasi, ah, at random. O hindi lahat, oh, hindi lahat na itatanong do'n.
at random. Ah, eh, pero kahit na eh. Sa social media lang, kung babasahin mo yung mga komentaryo, ah, dito sa Quadcom na ito, eh, hindi po maganda.
Oo. <chuckles>
Ah, hindi maganda ang, ah, ang, ano, ang naging dating po ng Quadcom ng ating Kongreso. Pero pagdating sa survey, abay, forty-one percent
Ba, eh, may naniniwala pa pala.
ah, ang naniniwala na kinakailangan yun, yung ginagawang pag-imbestiga ng Quadcom Committee, eh, kinakailangan.
Aba.
Oh, eh, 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 ito, dapat ito ang mga ganito, imbestigahan po ito ng ating mga mambubuta, eh, mambubutas,
Eh, oo 'yan,
Mambabatas, hmm.
mambabatas, di ba?
kinakailangan din para malaman din ng taong bayan na mayro'n palang gano'ng, ah, hanky-panky.
Oo. Oy, Mister Wick Veloso, ano bang paliwanag mo dito?
Oo.
Magpaliwanag ka nga. Wag lang sa C O A, magpaliwanag ka sa mga miyembro ng G S I S.
Uh-huh.
Bakit nag-i-invest ng ganito kalaking halaga, ha? Bilyon ang pinag-uusapan po dito, na walang approval ng Board of Trustees.
Oo, napalitawan sila.
Eh sino ba mga miyembro ng Board of Trustees nito? Eh di yung mga taga-gobyerno din natin.
Oo.